What's up mga kainsan? Yeah, mga kainsan. Nagpapaanod po tayo ng kawayan po at saka haligi. Gagawin po natin lutuan namin ni Nautoy. Ari pong pwesto natin ari ano, hindi po ari naabot ng bagyo, anang baha. Ari po, kaya po itinayo natin dito. Kumbaga, pag makikita po na daan po ng baha ito, yung mga tinabas nating saging, hindi po yan tutubo. Ibig sabihin, madadala yan. Kaya po ito'y mataas. Yan po yung dahonsoy ay, ibig sabihin po, itong lugar na ito, yan, itong areang to, hindi po nadadaanan. Tapos ay wala siyang banlik. Sino ba yun? Ay, ito si Pinsan. Pinsan! Ay, si Kabis pa rin po. Dinalaw tayo. Ang balita! Ang balita!
Yo!
Ah, mga kaisan, pinsanin ko.
Tataba!
Sasakay ka sa balsa.
Tatabas kami!
Tatabas. Kanino?
Tabak!
Ah, kanino? Ay, sa inyo.
Sa amin!
Sa inyo ba?
Sa labak! Walang sumipot!
Ay, wala.
Wala.
Hindi natuloy.
Oo, pa sabi ko dadaan din kay Kaisan. Nagkano ka, Kaisan? Busy-busy ka tay.
Nanggagawa ng ano, aring kusina.
Oh, pagkaganda ng spot mo ngayon na, ano?
Oo.
Yo, hindi ko...
Ako'y nagawa ng ano, patamaran.
Ay, ayos yan.
<laughs> Ari, ano, kumbagay kami, ang trabaho lang namin dito hanggang alas 10, alas 9.
Oo. Ay, masarap dito pahingahan.
Tapos ay mag-aano kami dun, nagtatabas, gulayan.
Sa gulayan.
Kumbaga parang extra time lang namin ito ba?
Ay, oo. Maginhawa pati dito. Basta nasa tubig, maginhawa.
Oo, para siyempre, ngayon ay ibang init. Hambat, ngayon ay ibang init.
Ay, siya nga.
Pag medyo kami hindi nagtatabas, medyo maano, sobrang init.
Dito, pinakapahingahan.
Dito kami nagre-relax. Kung mag-relax muna ng mga kalahating oras, tapos trabaho ulit.
Pwede. Ari po mga kainsan, yung punta ko po din, hindi ko po alam kung makakaperwisyo, makakatulong o ano.
Ay, tulungan mo na lang ako, pinsan.
<laughs> Bahala na, ano. Baka kay Marites, damay-damay na, ano.
Pinsan, ari. Oo.
Alibati dati lang, pag ako makakatulong, ako tutulong.
Pinsan, ari. Dini.
Hanggang saan?
Ari.
Ano ba panguputol na ginagamit mo?
Ay, ginagamit nila lagari. Nakukuha ng bubong kami din ay.
Ay, pwede na ba rin?
Nakukuha kami ng bubong. Ay, sabi ko eh. Oo.
Takin ba? Hanggang saan ba?
Ah, dini, dini na.
Hindi eh. Kamay mo kayo saan? Ah, pamangkin na yari. Ay, ito napapanood sa inyo, napapanood ko lang biro si Kainsan ay.
Oo nga eh, pwede kinapadaan.
Ay, kung hindi pa natuloy nga Kainsan ay hindi pa ul. Ara ba ipapako na Kainsan?
Oo, papako.
Saan? Oh.
Doon sa taas. Oo. Papantayin ko pa yan.
Ay.
Sige. Meron man lang kalaki pako ito yan. Ay, ano na.
Ano ba sukat na rin? Ano, diretso na. Ah, ito kainsan. Katsak yan. Pasuyo, kwanto rin ng pako.
Baka matulang mga kainsan ay.
<laughs> Nadali na ka. Yan.
No.
Yari na kainsan.
Yari na.
Yan, ang gara na rin. Ano ba tawag sa'yo? Lodging house.
Ano yun?
Ano ba tawag ganito?
Ano ko yung cottage?
Ay, tigilan na. Pahingahan.
Ito yun.
Labahin mo kainsan, labahin. Ano, labahin.
Ito asa. Asa. Adi na.
Oo. Oo, kailan na.
Ay, kayo okay na lang din eh.
Teka, teka, oh. Yan. Diyan na rin, aray.
Ayos.
Oo, ayos na.
Ay, ay, lusot.
Ito eh.
Bakit kaysa, aray. Kasi nabulate yan.
Oo.
Ay, tibay.
Tibay niya yan.
Oo.
Tapos ay utol.
Ay,
Lalagari na lang rin mga kaisan, ari.
ay,
Nasa loob na ito eh. Ah, mas maganda pa kasaloob. Ano? Labas ang loob. Kamusta nga daw siya nga ito? Oo. Ate.
Dara.
Yari.
Ah, katsakyan.
Tibay ano.
Katsakyan kainsan.
Eh.
<laughs> Ano? Matibay ah. <laughs> Pala katsakyan.
Okay, meron ako kahoy dito ah. Na isa.
Para saan?
Tuloy na ito, tiyan mo daw. Ay, ari.
Ayun.
Pangilalim mga kaisan.
Basta ilalim.
Para lalong matibay.
Pagkapatong lang ano.
Oo.
At, ha?
Pagkatapos na rin utoy, tayo magsi-celebrate din eh.
Dali, pagka may pagkakataon ko, sila.
Oo.
Ay, siyan.
Ang mga kaisan, kami kanina papukpok ng pukpok din eh.
Hindi naman nailag yung daliri. <laughs> Sa pool.
Pako din eh, pako doon po ay.
Quality, oh.
Yari.
Dili ko ito na rin kabila muna.
Oo.
Hawakan mo nga.
Eh.
Ganda dito.
Ha?
Dati nga ba may mga nagpipiknik na rin dito?
Sino?
Dati meron na rin kaya sa ano, wala pa ano.
Wala. Wala nga. Kung ano sabi ko, maganda, ang ganda ng area ng ari. Oh.
Hindi, kagandahan naman dito sa atin. Kumbaga ba ito yung lugar natin, ito naman hindi makikita sa ano yan, oh.
Sa ibang lugar.
Oo nga.
Virgin Forest nga ay.
Are, kabila ko ito. Quality.
Yan, tiba yan, Otoy.
Aba.
Para Otoy pagluluto, yan ang view.
Hindi ni kita, no?
Oo.
Para naman kabila, liguan.
Liguan na ng kabila.
Pwede.
Ano? Kahit pala Otoy magpitik kayo dito, ah, pamilya mo.
Ito pala yung pwede rin pagka hindi niya, no?
Sina Tia. Dito kayo pumisto. Pag nagyaya.
Ibig ko sabihin ay butot na hati ba yung ilog, ano? Ito pala sa gitnang gitna, ano?
Oo, ari ngay lagun. Ari.
Magkasanga.
Oo. Magkasanga po.
Matilapia dyan kwento na yan, di.
Ang dami nga.
Madami na dahil dyan, ah.
Oo.
Sila kuya, ano? Sila kuya Bernie.
Lalagariin lang po namin na rin mga kantuhan.
Ako, pagkatibay na na rin.
Tibay.
Oo.
Ha, lalagyan ko lang po ito ng yero. Tapos po ay lupa. Lupa na nagbubuha-buhangin.
Oo, para mano.
Ano?
Oo.
Otoy, kayo kukuha kawayan.
Oo.
Ah, mga kaisan. Kukuha po ng kawayan. Pang ano po, pantaas.
Lahat. Yan, mga kaisa, tayo po magluluto na ng isang pananghalian. Maggigisa po ng kalabasa. Bagong spot po, ang ganda pala din eh. Oo. Yan, hindi na po kayo kumain ng isang pananghalian po. Gigisahin lang ba?
Oo, Otoy.
Quality yan.
Wala tayong madali.
Hindi na, sasalang konti.
Oo.
Sukat na sukat pala din yan, oh.
Oo.
Ito yung natural na, ano. Di ba nung dati hanap na hanap pa ng dati?
Oo. Ah, mga kaisan, kalabasa po, patanghalian.
Kalabasa po, squash. Kaya may squash.
Oo.
Ah, pwede yung ano ay buto. Pwede yung ano. Papala natin mga kaisan yung buto. Pwede.
Hindi makakalas ang kalabaw.
Ay, bigatan.
<laughs>
Hindi makahakbang.
Hindi makakalas ang kalabaw. Quality po.
Ito naman po ay mabubulok.
Kalabasa. Pampalinaw ay, jackpot ang hipon din yan, oh.
Kaya kayo ito ng hipon ano?
Ah, kain ko ng hipon. Hindi pa ba tag ano ngayon? Tag hipon. Hindi mga.
Oo, oh, pwede na.
Ay, ang quality na rin. Parang pakwan na, parang melon ano. Squash pare, squash.
Was.
<laughs> Oo.
Otol, gisay.
Oo, teka.
Aba, otoy, natulog ang apoy. Ah, meron ka ba pa ko?
Oo. Arin na po, yung sinaing. Oh, ay, tama-tama po.
Otoy, oh, kandukal. Oh. Kaya ba? Ah, init otoy.
Aba, pagkainit. <laughs> Ikaw daw kayo saan?
<laughs> Ari, ari, ari.
Iba po paglibre ang apoy ay. Aba, pagkainit. Hindi mo dakma.
Otoy, baka mapaa ka.
Ayaw magpadampot. Nay po, papatikmin natin si Kaysa ng luto natin pang ano.
Kalabasa.
Kalabasa po. Pagluluto na isang pananghalian po. Ah, ay, nadali-dali agad. Oh. Yan, di na po kayo magpananghalian. Yan ang lawak po ng ating space ng kusina. <laughs> Ating pong i-go golden brown. Oh. Ay, talagang naasbo. Yan, di na po kayo mag-agahan. Makakursinadahan mo ka ito kay saan. Oh.
Ayos yan.
<laughs> Yun, may papagayong pa. Ari po ay mabait-bait, di sabog. Oh. Araw. Yan, yung pong gusto may tuyo, atin pong tutuyuhan. Kung hindi po naman, kanya-kanya po ulit tayong diskarte pagluluto. Oh.
Sus, Marsipo, aray. Ay, talagang
Patalo na. Kahit sardinas na lang ang utoy, ayos na.
panalo, panalo. Ulam na, ano?
Oo.
Bukas na ka natin idali yung kalabasa.
<laughs> Ay, gayat na.
<laughs> Gayat na pala. Kaysa daw. Ay, talaga pa isang barangay yun. Ay, talagang. Saan ako ay kunin ko ng kaunti. Naay po. Para may paatag na kainsan na. Ang dami na rin ah. Oo. <laughs>
Isan, luto na po pala rin kay Kabis Bernare. Kakain naman po.
Oh, mga dyan.
Kakain po.
Tama. Wala pala sa minsan. Wala.
Ang
Saan? Sa amin na. Saan ba natin? Sa amin na. Ano ko ah? Ano kami mo? Ano ito? Ano yung balat? Ay, mati ka, nagkakunti. Hindi, sa pumunta mo sa lalaki.
Ano ba?
Oh, ako pa.
Ah, sige.
Uuna na ako kaisan.
Oo, salamat ha.
Salamat ha. Oo, wala.
Sige.
Tayo na.
Ingat, Totoy.
Yan, ako po'y uutay na po.
Mga misan ako pupunta dyan sa iyo.
Oo, sige. Salamat, kaisan.
Ah, sige, thank you din.
Panalo, ano.
Oo. Ingat ha.
Sige.
Sige.
Salamat po.
Oo. Mga misan na lang.
Oo.
Ano Kuya Miko, yari?
Goods na goods na.
Toy. Tiyan mo, Toy.
Wala na lang ang ano.
Tungko na laang, mga kaisan. Yeah, yari na. May lupa na.
Dito.
Minix ko po, lupa po at buhangin yan.
Kahit pala ano.
Dalawang tungko. Ang gayatan po naman ng sibuyas, pwede na utoy sa ano? Sa ano? Sa lamisa, mga kainsan. Yan. Para yan po ang view pagluluto. Maganda. Tapos ay din ang paglalangoy. Iyo.
Yeah.
Papausok ay. Pwedeng ihawan. Pwedeng ihawan po ng tilapia o hindi umano. Gagawin po natin tungko. Para po ba siya ay anong tawag na rin? Hindi pumutok. Yan mga kaisan, may tungko na. Pang sinaing, pang ginisa, pang ulam, pang laga. Tungko na. Makalat pa. Bukas naman ay ano ito, upuan.
One, lamisa.
Tsaka hahakutan po namin ng bato yung ano, yung lamisa pala. Hahakutan ng ang tawag dun. Bato at saka buhangin ng para mapantay. Tungko na ano toy.
May buhangin natin marami.
Pako dito, pako doon ay.
Yeah.
Yari.
Buo.
Ay, hindi man lang nauga po. Nagkapit-kapit na po ay. Oh. Sa ano lang po mahuna. Pero pag nagkapit-kapit, ayos. Tapos ay yan, binigyan po kami ni Tiyo ng ano, kamuti pagkalalaki. Oh.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di Tumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan.